Hi, good evening guys. Tingnan mo naman yung aking alaga na si Junior, oh. Kasi nung maka nakaraang araw, ah, isang linggo ata to siya nag isang linggo nga siya nag ano, hindi naglalaro. Mahina yung katawan niya. Ngayon, tingnan mo naman ang ginagawa niya, oh. Kasi malakas-lakas na siya. Ayan, nagtago na naman siya doon sa ilalim ng kumot. Hinahanap ko pa kanina kung saan nandito lang pala siya nagtatago. Talaga naman na aking Junior ba? Tago-tago na lang tayo ah. Tago-tago na lang talaga yan ah. Ang laki-laki ng tenga. Pumayat nga siya pero lumaki na rin siya kahit mapayat. Kasi ngayon lang yan siya natuto kumain. Buti nga natuto na siya kumain. Hindi na siya gaano dumididi sa mama niya kasi yung mama niya nagagalit. Ayaw magpadidi na. Kaya nagpa-practice na siya kumain ng kanin. Thank you guys for watching.